O, so ito po, breaking news. O, nasa balita na naman ng M T R C B at si Chairwoman Lala Sotto. O dahil po sa pagsuspinde ng ahensya sa dalawang programa ng S M N I. Eh, yung pong isa, yung show ni Ka Eric at ni Lorraine Badoy, yung Laban Kasama ang Bayan. Okay, yan po yung dininig sa Congress noong nakaraang araw. At yung pong uh, second na show na sinuspinde ay yung Gikan sa Masa para sa Masa ni Pastor Quiboloy, kung saan po ang parating niyang kasama ay si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Okay? So, in-explain po ng M T R C B, the decision is a result of a thorough review and investigation into alleged violations related to content aired on these shows. Okay, so nagsimula po ito October ten. Meron pong complaints nung alleged threat made by uh, a guest nung October ten nga, uh, doon sa Gikan sa Masa. So nagkaroon ng pre- preliminary conference nung November eight yung S M N I at nag-agree sila na magsasubmit ng mga record nung show, pre-recording and reviewing episodes para po hindi na maulit yung pong nangyari nung uh, October ten. Okay? Nung sumunod naman, nung November thirty, the board received a complaint about an alleged threat and profane language by a guest doon po sa Gikan sa Masa para sa Masa. Uh, nagkaroon ng adjudication hearing noong December seven kasama si Attorney Mark Tolentino ng S M N I. So hindi natin nababalitaan, meron na palang mga hearing na ganyan sa S M N I, sa M T R C B. Ngayon lang kasi lumabas na yung uh, suspension, preventive suspension. O tapos, yung uh, Laban Kasama ang Bayan, November twenty-seven episode, uh, meron namang complaint about an unverified news broadcasted doon. Yung pong one point eight billion daw ni House Speaker uh, Martin Romualdez na inamin ni Ka Eric na hindi naman totoo. Yun nga yung dahilan, di ba? Ayaw niyang ibigay yung source, ayaw niyang sabihin kung saan nanggaling uh, yung news na, yung uh, info niya na yon na mali pala. Kaya po sila na-detain ng ilang araw sa Kongreso. Ayun. So, nagkaroon din ng adjudication hearing December seven. So, ayun. Uh, pagkatapos po nun, upon careful review and consideration of recent events and complaints uh, received by the board, it was found that certain aspects of the programs may have violated the established guidelines of Presidential Decree number one nine eight six uh, governing broadcasting content. To prevent the possible repetition of these alleged infractions, which, which may pose a negative impact on public welfare uh, and the overall reputation of the broadcasting industry, the board determined the need to preventively suspend the subject programs by virtue of Section three, Chapter eight of yung nineteen eight, one nine eight six nga na Presidential Decree.
During the December thirteenth board meeting, a unanimous decision was reached to impose a fourteen-day preventive suspension doon sa laban kasama ang bayan and uh, majority vote for Gikan sa Masa. So <laughs> merong, merong mga bumoto doon sa laban na hindi bumoto siguro para doon sa Gikan. Okay? So medyo, medyo, yun, basta yun. <laughs> Okay. So the decision aligns with the powers granted to the M T R C B. Okay? So ano ang aking masasabi tungkol dito? Alam nyo, parating reklamo. Nirereklamo yung M T R C B. Nung, lalo na, di ba, nung sa It's Showtime. Eh bakit nga si Tatay Digong noon, si Pangulong Digong noon, puro mura sa T V, wala namang ginagawa ang M T R C B, wala namang, di ba, puro reklamo ng ganon. Bakit daw hinahayaan yung mga, mga ganong foul language sa telebisyon? Walang aksyon. O ito, umaaksyon na. Eh, hindi ko, I cannot answer para sa mga M T R C B chair nung panahon na yon dati. O, pero ito nga, inaaksyon na na, di ba, na, ng ating chairwoman Lala Sotto, yung pong mga, mga ganong klaseng uh, uh, pinapalabas sa telebisyon na maaring makita ng mga bata sa T V, di ba? At uh, ala- alam nyo, posibleng may mga magalit. Posibleng may mga magalit na supporters ng S M N I o ni Pangulong Duterte dito sa ginawa na to ng S M N I, ay, ng M T R C B, uh, na sus- pagsuspende sa S M N I ng mga shows, pero ginagawa lang po nila yung kanilang trabaho. It shows political will on the part of M T R C B at pagiging patas at uh, uh, kumbaga walang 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 sinisino. Kumbaga lahat pantay-pantay. It doesn't matter kung ang show mo ay kasama ang dating pangulo o kung ang show mo ay kasama yung pinaka uh, sikat na celebrity sa bansa. Uh, doon dati sa kay Vice Ganda sa It's Showtime, it doesn't matter, 'di ba? Basta uh, lumabag kayo sa mga rules na ng uh, Presidential Decree one nine eight six, 'di ba? Ito po ay aaksyonan kaagad ng M T R C B. Lahat po ng mga reklamo tungkol dito ay aaksyonan kaagad. And lalo na pagdating doon sa mga sa pag mga pagpo-post ng mga unverified na mga news o tinatawag ng iba na fake news, di ba? Na yung parang yung nilabas nga na one point eight uh, billion daw na uh, naglabas na wala namang uh, wala namang aktual na ebidensya na naipapakita at gumagawa lamang ng uh, ng uh, kumbaga masamang ano eh masamang uh, imahe o masamang uh, masamang uh, reputation para sa government na wala namang ebidensya, kasi wala namang masama mag maglabas ng mga ng mga expose na gano'n, pero dapat merong ebidensya at hindi yung galing sa hearsay lamang at galing sa uh, source na hindi naman makatotohanan at uh, unreliable naman. So ginagawa lang po ng M T R C B yung kanilang trabaho. So at least fair, ha? So nagigets ko naman kung uh, susugurin na naman si Chairwoman Lala dyan. Pero uh, patas siya, patas siya, di ba? Wala, walang sinisino kahit, kahit dating presidente, kahit uh, malaking celebrity, basta basta Lumabag sa rules ay uh, gagawin ng M T R C B yung kanilang trabaho at uh, maglalabas ng aksyon para dito. So, ayan, maganda. Maganda po ang ano. Sa ako, uh, pabor ako dito sa desisyon na to. Okay naman talaga kasi kung lumabag naman talaga sa rules, di ba? Dapat naman talagang aksyonan. At wala, hindi wala nang masasabi na yung M T R C B hindi uma-action kay uh, Tatay Digong pag nagmumura, ganun ganon. Oh. So, ayan, inaksyon na na. <laughs> So, so hopefully po, hopefully po ay uh, maintindihan ng, ng taong bayan po yung M T R C B sa ginagawa nilang yan. May, may board naman yan na nagde-decide sa ganyan eh. Okay, so thank you very much po. See you po sa next video po natin. Bye-bye guys.